Ito po yung pera na galing sa uh, church. At uh, sino ba mga nagbigay nito? Okay, ito, isa-isahin ko sa inyo. Hey, hey, what's up, what's up mga okay? Masaya at masaganang buhay po sa ating lahat. Muli po nagbabalik si Coach Manny. And for today's video na gusto kong i-share sa inyo, ito po ay shout out, pasasalamat at panalangin sa mga taong nag-extend na naman ng tulong para kay Danica Sinio na nawala ng scholarship dahil sa pandemic. Ito po ay varsity player na nakat ang kanyang scholarship, eh graduating. At ito po, uh, natanggap po na yung pera, natanggap na ni Coach Manny. Magkano at uh, mga sino-sino ba itong mga tao na ito? Ayan, isa-isahin ko po ngayon. Alam niyo po, itong pera na to ay uh, seven thousand pesos. Itong natanggap natin sa mga members ng Jesus Power Center Church. At ngayon po, iisa-isahin natin itong mga nagbigay. Unang-una ay si Melanie Panji. Ayan, siya po ay dati kong uh, player. Siya po ay nasa Australia na ngayon. At ganun din po si Miss Ma- Maria Teresa Camarines. Ah, nasa, da- nasa Davao po ito. Pero ayan, talagang consistent sa pagtulong sa atin. Ganun din po ito, malayo. Nasa, ito po ay nasa bansang Japan. Ah, Missus Luz Biminda Liave Imay. Ayan, siya po isa sa nagtumulong uli. At ito pa, ito, laging tumutulong, Mister and Missus Jovan Laviano. Ayan. At uh, sino pa? Ah, ito, si Missus Nancy Villena. Ayan po, shout out po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat sa inyong uh, pag-extend ng tulong kay Danica. At uh, alam niyo po ba itong mga tao na ito na binanggit ko ay mga pangalawang beses na po itong uh, uh, tumulong, hindi lang po ngayon. Anong first sem sila po ay nag-extend din ng tulong at hanggang ngayon, ito po, nandiyan pa rin sila para tumulong. Kaya maraming maraming salamat po talaga sa inyo, sa inyong uh, talagang uh, uh, puso ng pagtulong na talagang kayo tumutugon sa, sa ating mga panalangin. Kayo po ay nagiging katugunan ng mga ng ating panalangin para kay Danica na makapagtapos ng kanyang pag-aaral. So, ayun po, gusto kong ipanalangin ang mga taong kayo, ang mga taong ito. Lord, uh, thank you for these people. Salamat po na talagang sila po'y tumugon sa panalangin. Talagang, uh, talagang sila ay na muling nag-extend, nagbigay ng tulong para kay Danica, para makapagtapos na si Danica. Kaya Father God, um, dalangin ko naman ang talagang patuloy na pagbabalik mo ng, uh, ng blessings, ng pagpapala. More, more, more blessings po ay ibigay mo sa kanila, Panginoon. Yung kagalakan sa araw-araw, yung kapayapaan, yung uh, kaligtasan sa anumang sakit, sa anumang sakuna, At Lord, uh, I pray na lagi silang masaya at patuloy silang maging masagana, Panginoon, at maging matatag sa mga pagsubok na dumarating sa buhay. Thank you, Lord, at patuloy mo silang gamitin na daluyan ng iyong mga pagpapala para sa ibang tao. Maraming maraming salamat po. Ayun, so ayun po ang ating panalangin na alam ko ito ay talagang uh, i-honor ng Panginoon. Ayun po, at uh, so ngayon, ito pong uh, seven thousand pesos na ito ay uh, idadagdag natin sa pang-in, sa pang-enroll. Ay, ewan ko kung ma- ma- mabubuo natin yung ano, yung uh, bayad ni Danica. Pero ito po ay may karagdagan. Kaya ayun po. So uh, medyo malaki-laki pa po ang kailangan. Kaya muli po ako nananawagan sa mga makakapanood nito. Sana po ay mag-extend kayo ng tulong sa ating kay Danica. Uh, nandiyan po ang ating GCash number na pwede kayong maghulog. I-message nyo lang po ako. Yan. So ayun po, at uh, sa muli ko pong pakiusap ay sana po ay i-share natin, i-like, and share natin itong video na to. At sana wag po natin i-skip yung ads dahil ang mga mga kikitain po ng video na ito ay uh, mapupunta sa pag-aaral ni Danica at maitutulong natin. Ayun po, at uh, don't forget sa mga bagong punta po dyan ay sana ay paki-subscribe naman at paki-click yung notification bell para updated kayo sa ating mga susunod na video. Ayun po. Muli po, maraming maraming salamat sa inyong panonood. Mabuhay kayong lahat. God bless you all. Bye!